Mga bago vlog, nandito tayo sa shop na to, sa vulcanizing. Anong pangalan shop nyo? Ah, meron. Car wash Sir Service. Oh, Cardo Shop. Dito lang po yan sa, kung natatandaan nyo. Ito lang yung may tabi ng ano, bilihan ng pintuan, car wash. Ito yung bul sa vulcanizing, no? Yan guys, four hundred. Tinawaran natin ng three fifty. Pumayag si Cardo. Hey! Napakababait dito guys. May iba-ibang gulong pa yan guys, no? Kahit anong gulong nyo, pwede rito. Yan, may gulong ng barko. Yan guys. Yan si Idol. What's up, Idol? Oh. Follow me, follow you. Yan guys, gumagawa na siya guys. Nasiraan kami dito guys. Anong lugar na tayo? Cardo Street? Cardo Street. Bulacan. Ah guys, oh. Yan guys, dito lang yan guys. Dito na kayo magpagawa kung masira kayo. Kunyari, nasira kayo sa Fairview, pumunta kayo rito. Yan. Makakamura kayo rito guys. <laughs> Yung halagang interior na one twenty sa Fairview, dito two hundred lang. <laughs> Dito. Di guys, kanya-kanya presyo yan guys, no? Shoutout kala kuya. Yan. Ang mababait sila, masayahin sila, masayahin. Shoutout. four hundred, naging three fifty na lang. Shoutout sa'yo, Cardo. Ay, si Cardo nagtatago. Ay, huwag pakita. Cardo, yari ka sa amo mo. <laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang ang video. Nasiraan tayo. Let's go.